Hello, hello mga katigangs. Ito ay ang aming ano, orange. Hitik ang bunga. Ayun, yung isang kumpol lang ang dami na. Ayan. Alit lang ito. Nakaano lang dito sa ano, sa aking gazebo. Gazebo na ano, tambakan ng ano, hindi ko pa na, nalilinis. Hindi ko pa nalilinis ito. Ito kumu nag-harvest ng asawa ko ng ano, ng ng malunggay. Kasi tamad akong mag-harvest. Ito yung harvest niya. Unang harvest namin. Andun nag-ano pa. Ayan. Ayun yung pagkain ng aking ano, uh, guinea pigs, lettuce. Hindi ako, hindi ako nagtanim ngayon. Ito, da, dati pa mga ito. Mga gabi, gabi, taro. Ito yung ano ko, yung uh, update ng aking uh, ano ba pangalan to? Katuray. Meron ito, ito hindi ko nang tinanim ito nung last year pa ito eh, nakasurvive eh. Pero ang daming bunga. Ma- magaling bubunga ito. Magaling bumunga. At saka itong bayabas ko, ayan na. Yung pinamigay. Okay, okay mga katigang. Ito yung ano, yung uh, avocado ng aking kapitbahay. Ayan. Ganyan lang, ganyan ang avocado dito, ang liliit ng bunga. Ayan. Ang liliit ng bunga. Ang avocado dito maliliit. Wala yung kagaya sa Pilipinas na ang lalaki, na ang kikintab. Ito, ay, gaspang ang ano, parang parang bubot lang. Ito marami ring bunga itong ano, itong uh, native na ano namin, bayabas namin, ayan. Ang dami rin. Hitik na naman ang bunga ito pag ano. Problema na naman yung ano, yung pag pagpupulot. Kaya lang okay na dahil sinemento ko na, lagyan ko na ng ano, bricks para wala nang ano, tumutubong ano, damo-damo. Ito na lang ang pinagtataniman ko. Ayun, wala na rin yung ano, yung saluyot. Hindi na kaaya-aya kasi magwi-winter na. Pero mainit, mainit pa rin kahapon eh. Pero ngayon malamig na. Nasa seventy-three na lang dito ang temperature. Kaya malamig na. Malamig ng hangin na. Okay, okay. Bye-bye mga katigs.